Hello guys, ito naman ang Steering Vlog. Nandito tayo sa Clinic Orchard. Dahil may binigay ako doon sa clinic. Ngayon guys, may kunti tayo na problema dahil yung kaibigan ko na si Norma, 8 years old na, may appointment ngayon. Tinatawagan ko siya dahil kahapon pa, anong isang araw pa, hindi sumasagot. Hindi siya sumasagot. So kahapon pinuntahan namin yung bahay niya. Pinaalam ko doon sa mga kapitbahay. At ang mga kapitbahay rin nagtutulong-tulungan dahil nawala siya. May taong kumuha sa kanya. Oo, tumawag siya sa akin nung isang, ano, mga 4 days ago. But hindi ko masyado narinig yung salita niya dahil nagkataon sumakay ako ng bus dahil yung sasakyan ko nasira nandun sa shop at hindi pa natapos hanggang ngayon. Wala akong sasakyan. Kailangan tatawag ako ng taxi. Magta-taxi na ako ngayong araw na. Kahapon nagtaxi ako pumunta sa bahay niya. Dahil appointment niya ngayon, kaya lang wala na siya doon sa bahay niya. Walang tao ang bahay niya. Nakabukas yung mga ilaw at may taong kumuha sa kanya. So ngayon, pupunta tayo guys sa bahay niya at tatawag ako ng pulis para malaman talaga kasi alam na ng mga kaibigan niya at saka alam na rin ni Flor, yung pamangkin niya sa Kentucky at mga kaibigan namin dito. May taong nagkuha sa kanya. So ngayon guys, dahil wala akong sasakyan, tatawag muna ako ng taxi pupunta sa bahay niya. Pagkatapos doon sa bahay niya, tatawag ako ng pulis para matulungan tayo sa otoridad na maghanap sa kanya. Oo, si Norma Dunahi. Ang edad niya ay pinanganak siya nung 1944 April 11 yata, hindi ko magkamali. So guys, i-update ko lang kayo mamaya, magtawag muna ako ng taxi para makapunta tayo doon.